Kain po tayo mga idol. Hapunan po namin yan oh. Ito po mga idol oh. May dinuguan, may piritos na isda. May sinigang po, tapos ay may hotdog mga idol. Kain po tayo. Ito po yung aking anak. Ah, paborito po niyan ay hotdog mga idol.
Sabawan mo.
Yan po ang aking anak na pogi, gwapo. Yeah. <laughs> Kain po tayo. Kain na kayo, Ate Bita.
Ano mas masarap? Sabaw toyo.
Hmm. Sabaw, masarap yung sinigang. Sabawan mo yan. Yeah.
Laging tuyo. Mm.
Sabawan mo yan, Totoy. Hmm. Ito po ang aking asawa na mahilig sa kape. Gatas.
Milk yan.
Milk. Yan. Mahilig sa...
Kain po.
Kain na, hoy. Ano, kuha ng ulam. Ano, ulam mo. Hmm. Sinigang. Ano, sinigang. Hmm.
Ginamit ko yung sa
Kain po tayo. Hapunan namin, mga idol.
Fried.
Po.
Fried fish.
Yan po yung yan po yung pinipiritos ko kanina. Yan. Yung isda na yan. Yan. Kain na po kami. Totoy, kuha ka ng sinigang. Kuha na.
Oo na.
Ha?
Kaya pala ang
Sabaw.
Sinigang, kuha na.
kutsilyo mo, ang kapal ng balat.
Hmm? Ano? Sarap ng sinigang na yan.
Ay, hindi na talaga kutsilyo mo, ang kapal ng balat.
Kapal nga yan. Yan nga ay masarap yan. Pero mahirap siyang gayatin.
Mm-mm, masarap nga.
Pero yung laman naman niya, malaman yan.
Mm-mm.
Oo, malaman talaga yan. Kailangan yan may sausawan. Sausawan. Iinom muna akong kape. Ako'y, ah, sarap mga idol ng kape. Ah, ginawa ang kape.
Ay po.
Ah, kain po. Hapunan, nat, hapunan namin ngayon ito. Kami po ay nakain ng mga idol. Ako po ay kukuha na ng sabaw. Sinigang. Talbos kamote po mga idol. Nakain ba kayo ito? Talbos kamote. Tapos sasabawan ko yung kanin ko. Yan. Sarap sabaw. Hmm. Okay. Tapos ay may dinuguan pa. Ito dinuguan. Masarap ito dinuguan ay. Ano, dinuguan mga idol. Masarap yan.
Walang katas yung ano, parang walang katas.
Tapos ito, peritos.
Kailangan mo parang
Masarap ito, peritos. Ayan.
Kain po tayo. Subo po ako ng kanin. Hmm. Sarap mga idol, dinuguan. Hmm. Ginhawa ang kain. Mm-hmm. Toy.
Hmm.
Maraming salamat po mga idol. Thank you po.